May mga lugar sa Zamboanga na mas pinipili ng dilim kaysa liwanag. At isa sa mga ito ay ang isang lumang parlor na matagal nang pinabayaan. Sinasabing bawat sulok nito ay may sariling kwento. Kwentong hindi mo dapat marinig, lalo na kung nag-iisa ka sa gabi. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Ngayon, samahan mo ako sa paglalakbay sa madilim at nakakakilabot na lumang parlor sa Zamboanga. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang kwentong ito. Pero kailangan kong ibahagi sa inyo ang nangyari sa akin sa isang lumang parlor dito sa Zamboanga. Isang lugar na halos limot na ng lahat, ngunit tila buhay pa rin sa mga matang hindi nakikita ng iba. Noong una, iniisip ko lang na simpleng paglilibot ito. Ang parlor ay matagal nang walang tao at ang paligid ay puno ng damo at alikabok. Ngunit sa paglapit ko, may kakaibang lamig na dumaan sa akin. Parang may malamig na hangin na sumusunod sa bawat hakbang ko. Pumasok ako sa loob at agad kong napansin ang mga lumang upuan na nakahanay sa dingding. Ang tela nila ay may bahid ng mga lumang dugo o marahil ay dumi lamang ng panahon. May isang malaking salamin sa harap na tila nagmumura sa akin sa bawat titig ko dito. Nang masilip ko ang paligid, napansin ko na may isang pinto sa dulo ng parlor na bahagyang nakabukas. Ngunit kakaiba, hindi ko maalala na may pinto roon nung una akong pumasok. Ang puso ko ay biglang bumilis. Bawat hakbang ko patungo sa pinto ay parang pinapansin ng isang nilalang na nakatago sa dilim. Sa loob ng parlor, may amoy ng lumang alak, usok, at, hindi ko maipaliwanag, amoy ng bangkay. Ngunit mas nakakatakot pa, may naririnig akong mga bulong na para bang galing sa dingding mismo. Hindi malinaw. Ngunit pakiramdam ko ay binabanggit nito ang pangalan ko. At habang nakatayo ako roon, biglang bumagsak ang isa sa mga lumang upuan sa likod ko. Ngunit nang lingunin ko, walang tao. Hindi ko alam kung ito ay simula lamang ng aking bangungot. Ngunit isa lang ang sigurado ako. May lihim ang lumang parlor na ito at naghihintay na malaman ko ito. Matapos ang hindi inaasahang pagbagsak ng upuan, unti-unti kong naramdaman ang bigat ng katahimikan sa loob ng lumang parlor.
Ang mga dingding ay parang humihinga at bawat paghinga ko ay naririnig kong tumutugma sa mga anino sa paligid. Lumapit ako sa bahaging may salamin. Nang masilip ko ang sarili ko sa refleksyon, muntik na akong mawala ng hininga. May isang anino sa likod ko, mahaba at manipis. Ngunit nang lingunin ko, wala roon. Ngunit sa bawat paglingon ko, parang may sumusunod na mata sa bawat sulok ng parlor. Hindi ko alam kung ako ba ay nagiging baliw o kung talagang may presensya roon. Ngunit ang mga bulong ay hindi tumigil. Pakiramdam ko ay binubulong nila ang mga lihim ng lumang parlor, mga kwento ng sakit, pagkakanulo, at kamatayan. Minsan, narinig ko ang isang tinig na malapit na malapit sa aking tenga, na walang imik ngunit malinaw na nagbabanggit ng
Lumapit ka.
Ang katawan ko ay nanginginig, ngunit tila may puwersa na nagtutulak sa akin na sundin ang tinig. Paglapit ko sa pinto na bahagyang nakabukas, naramdaman ko ang malamig na hangin na parang nagmula sa kabilang mundo. Ang hangin ay may amoy ng lupa, kahoy, at isang bagay na matagal nang patay. At sa sandaling iyon, may naramdaman akong kamay na humawak sa balikat ko, ngunit nang lingunin ko, wala roon. Hindi ko maipaliwanag ang nangyari sa susunod na sandali. Nang itulak ko ang pinto, sumabog ang lamig na parang yelo sa aking katawan. Ang loob ng kwarto ay madilim, at sa bawat hakbang ko, naririnig ko ang malalim na paghinga. Hindi galing sa akin kundi sa isang presensya sa loob ng parlor. Habang pinagmamasdan ko ang paligid, napansin ko ang anino sa dulo ng silid. Hindi ito normal, ang hugis nito ay baluktot, mahaba ang mga braso, at tila umiikot sa sarili na parang sinasadyang sundan ang bawat galaw ko. Subalit, sa tuwing sinusulyapan ko ito, naglalaho ito sa gilid ng aking paningin. Biglang may narinig akong halakhak. Mabagal, malamig, at puno ng kasamaan. Halakhak na parang nanggagaling sa mga taong matagal nang wala, ngunit buhay sa ibang dimensyon. Ang tunog ay dumaan sa tenga ko at parang nag-iikot sa paligid ko, nagmumulto sa bawat dingding, sa bawat upuan, sa bawat sulok ng parlor. Nang masilip ko ang salamin, nagulat ako. Ang anino ay nasa likod ko na, nakatitig at may nangiti na hindi tao. Ngunit sa aking pagtataka, napansin kong may isa pang anyo sa salamin, isang babae na may mahabang buhok, may maputlang balat, at mga mata na puno ng luha at galit. Tumitig ito sa akin ng ilang segundo. At sa sandaling iyon, parang naramdaman ko ang sakit at kalungkutan na dala niya sa buong buhay niya. Hindi ko na maipaliwanag ang nangyari sa akin sa loob ng lumang parlor.
Ang mga bulong ay naging mas malinaw, parang nagmumula mismo sa dingding at sahig. Bawat hakbang ko ay may kasamang malamig na pagdampi sa aking balat. Parang may humahaplos sa akin. Ngunit kapag tiningnan ko, wala roon. Biglang nagbago ang paligid. Ang mga upuan ay parang gumalaw ng kusa. Parang may mga kamay na naglalagay ng mga lumang gamit sa sahig. At ang anino. Ang anino ay mas malapit na sa akin. Hindi na ito nagtatago. Nakita ko ang hugis nito, baluktot, parang nilalang na hindi kabilang sa mundong ito. At tumutok sa akin ang mga mata na pula at nagliliyab sa galit. Sa gitna ng takot ko, may narinig akong malakas na iyak. Ang tunog ay galing sa isang lumang aparador. Nang buksan ko ito, nakita ko ang isang lumang litrato, isang pamilya na nakangiti, ngunit ang bawat mukha ay may marka ng dugo sa mga mata. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang malamig na kamay na kumapit sa aking braso at may boses na bumulong sa akin.
Huwag kang lalapit.
Ngunit bago pa man ako makagalaw, bigla ang lahat ay huminto. Tahimik. Wala nang anino, wala nang bulong. At ang parlor ay muling naging parang abandonadong gusali. Ngunit alam ko, hindi ito naglaho. Naghihintay lang ito, naghihintay sa susunod na kalaban na makapasok sa kanyang mundo. Dumating ang sandali na kailangan kong harapin ang buong katotohanan ng lumang parlor. Hindi ito basta lumang gusali. Ang bawat sulok, bawat dingding, bawat upuan, may dalang alaala ng mga taong hindi na makaalis. Mga kaluluwang naipit sa galit at sakit. Habang sinusuyod ko ang parlor, napansin ko ang isang maliit na silid sa likod. Ang pinto nito ay hindi ko dati napapansin, ngunit tila hinihintay ako nitong buksan. Nang itulak ko, isang malamig na simoy ang bumungad sa akin, at naramdaman ko ang bigat ng libong mata na nakatingin sa akin mula sa kadiliman. Sa loob, nakita ko ang isang lumang diary. Ang pahina nito ay puno ng sulat. Parang kwento ng pamilya na naninirahan dito. Ngunit ang huli nilang mga araw ay puno ng trahedya. May marka ng dugo sa ilang pahina at ang bawat salita ay puno ng galit at pagnanasa na huwag silang kalimutan. At doon ko nakita ang litrato ng babae na dati kong nakita sa salamin. Nakangiti, ngunit ang mata niya ay tila sumusunod sa bawat galaw ko. Biglang may naramdaman akong kamay na humawak sa aking balikat. Nang lingunin ko, wala roon. Ngunit narinig ko ang boses niya. Malapit sa tenga ko.
Ngayon alam mo na.
Mabilis akong tumakbo palabas, ngunit hindi ko maalis sa isip ko ang imahe ng parlor. Alam ko, kahit na lumayo ako, dala ko ang presensya nito sa aking alaala.
Ang lumang parlor sa Zamboanga ay buhay at sa bawat oras na may magtatangkang pumasok dito, muling magbabalik ang mga bulong, ang mga anino, at ang galit na hindi natatapos. At sa huling sandali bago ako tuluyang lumayo, naramdaman ko ang malamig na simoy sa aking tenga at bumulong ito.
Hanggang sa muli.
Iyan ang buong kwento ng lumang parlor sa Zamboanga. Isang lugar na puno ng lihim, galit, at mga kaluluwang hindi makaalis. Kung iniisip mo na tapos na ang lahat, mag-iingat ka. Ang mga kwento tulad nito ay patuloy na nabubuhay sa dilim, naghihintay sa susunod na matapang na papasok sa kanilang mundo. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Hanggang sa muli at alalahanin mo, sa dilim, may mga mata na patuloy na nagmamasid.